Eh?
Pa? Ano yun po?
Pa-mute po.
Ano yun, ma?
Pa-mute po.
Ano? Ano, sana makapag-music kami.
Mamaya po, tapos na ako. Ay, tapos.
Sasayaw daw.
Kasi, kailangan i-mute. Ma'am, sabihin pag masakit ha.
Ano mo yung kanta nun? Ay! Mama! Mama! Mama, may asamin ka sa kindergarten, nangungopia ka?
Hmm. No?
Yung five ka pa nag, nag, nag ano ka pa? Yung nag-school sa kinder, yung may asamin kayo, nangungopia ka?
Hindi.
Hindi.
Oh, siya.
Nakinig ka siguro?
Siyempre.
Ito, pinag-aralan niyo to, tingnan niyo yung notebook ko.
Mamaya na po, naglilinis ako eh.
Opo, saglit lang po. Isa lang.
Balikan ko.
Kulay yung green. Green.
Pakita mo dito kay Hailey.
Naka-three lang ako. Wala akong star.
Ayan, pakita mo dyan, oh. Hailey, tinan mo to. Ate, patingin.
Ngayon, naka-three star ako. Naka-five ako.
Ayan, oh, Piper.
Mama, naka-five ako, oh.
Tingin.
Hmm, pakita mo sa baby.
Doon, doon kay ate. Patingin na ate, oh, ate.
Ate.
Tingin.
Bakit?
Patingin.
Tingnan mo.
Sakit, ma'am?
Okay.
Naka-three star ako, naka-five. Amay, wala tayo dito.
<laughs> Ay.
Ang mabango? Ito, oh. Tapos, ito, ito. Ay, ito, ito, ito. Ang babaho naman, ito, ito. Kasi, uh, pati naman yung mga kulay-kulay ko dyan. Um, kukuha ko yun ng mga notebook ko. Tignan mo. Tignan mo muna.
Ang kuko ko, bumaluktot.
Wala akong star.
Oh.
Kuko.
Three star.
Hmm.
Two star. Three star. Ito naman. Three star. Ito. Two star. Ang drawing ko. Uh, good girl. Naka-good girl ako.
Ang kasuhuran ko nun taga-Lipa eh. Ewan kung mag-ano yun.
Three star.
Dalawang babae.
Three star.
Hmm.
May sasakyan sila.
Wala. Bakit wala kayo? Ay no, three star.
Ano, sister daw. Pakita.
Ito naman, number one. Number two. Naman, star ko, two ang star ko. Wala akong star. Two star ko mamaya. Two star pala. Three star. Three star. Ano? Grabe no? Ito. Three star. Three star. Two star. Two star. Three star. Three star. Mami, tinan mo, oh, tama ako. Saka ano ako? Tama ako sa dental.
Hmm.
At kasi nakikinig ako sa guro, tama? Tama. Ay,
Sakit, ma'am?
two star, naka-four ako. Yay, naka-three ako.
Oh, nipis na.
Tanong mo. Tama? Tama? Ito, dito.
Konting pagkakamali lang.
Kaya nga doon pag dun sa amin, alam ko talagang ano yan,
Ito naman, bumbero dito. Ay, police.
Hmm.
hindi pwedeng hindi duduguan.
Dental clean dito.
Asan ito?
Ang sundalo dito.
Asan ito?
Yup.
Hmm?
Oh, wait lang.
Hmm. Asan ito?
Mama.
Asan ito?
Ito yan.
Dito ba?
Ito. Ito. Ito, tama ka. Diba?
And what this?
Ito, dito ka.
Ito ba? Asan dito ba? Ito?
Mali!
Eh, asan ito? Hmm. Asan ito?
Mali. Ito naman. Pag-aralan.
Sino to?
Sakit, ma'am.
Sino to? Sino to?
Medyo.
Tama.
Kailangan?
Dikit.
Two ako.
Hmm. Huwag ka mapuputol. Ayan, oh.
Good girl.
Sorry po.
Good girl. Sinato, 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 sinato.
Hmm. Meron pa.
Nga nga!
Hmm.
Sinato,
Nga!
Mayaman niya, ang nipis naman niya.
sinato, sinato.
Hmm.
Buti na lang. Hindi siya ganun kaano.
Naka three star ako! Naka three star ako! Naka three star ako! Kailangan natin yan star natin. Wala. Hindi pa. Hindi yan. Hinahanap ko. Ay, tapos pa.
Limit na ata na.
one, two, three,
Sige lang, may suot ka naman diaper eh. Baby ka lang dyan.
four, five, six, seven, eight, eight.
<laughs>
Dito naman.
Ba't ka nag-jump?
eleven, twelve, seven, eight, nine, ten, eleven,
Frog ka ba? Ailey, frog ka ba?
twelve, thirteen,
Hindi pa.
Hindi po.
fourteen, fifteen, fifteen, sixteen,
Ayan o.
fifteen, sixteen, seventeen,
Meron pa o. Oh, nipis na nito.
eighteen, nineteen, twenty. Naka twenty na ako.
Sakit, ma'am.
Kaya.
Titignan ko muna. <laughs>
twenty-one, twenty-two, twenty-three,
Hindi pwedeng basta-basta hilahin.
Hmm.
twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine,
Hila ng konti.
thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-one, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six,
Pero masakit na to. Pinakamanipis na ito.
Wala ganito ka sa aircon?
thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, thirty-eight, thirty-nine,
Ganito ka sa aircon?
Sakit, ma'am.
forty, forty-one, forty-two,
Kaya po.
Hmm. Nako, wait lang.
forty-three,
Hindi na pwede.
forty-five, forty-six,
Putulin ko na to, ha.
Puputulin na.
forty-seven,
Sorry. Pasensya na, hindi talaga pwede.
forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine,
Eto, ma'am. Pakiramdaman mo lang.
forty-nine. At tapos, fifty, fifty-one, fifty-two,
Um, balik ito, balik.
Yun.
balil. Babalik ka.
Mayan house.
Yun.
Ate, ate, ate.
fifty-one, fifty-two, fifty-three, bakit?
Observe ko lang saglit.
May, mayan
Sorry
Kasi nandito, kinat ko na gawa ng hindi na pwede talaga.
balik na. May, may, mayan house to ito.
Tignan mo, nakikita mo, pula na.
Ito.
Ayan, lumabas na nga.
Balik ito. Mayan
Ito.
fifty-three, fifty-four, fifty-five,
house to din ito.
Medyo puputulin ko na rin.
fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-eight ang ano ko.
Yeah. Hila, putol, hila, putol, ma'am, ha? Kasi hindi na po po pwede. Ito ay puputulin ko na din.
Ah!
Mm.
Ito, yung nag-a-assign kami.
Mm. Laba.
Yung nga dyan, kuha kami ng pouch.
<laughs> Ma'am. Ayan na, manipis na to mga ka-ingrown. Hindi na yan pwedeng tanggalin ha. Nako.
Ito ha.
Huwag kayong ano dyan, hindi na yan dry skin.
Sabi ko, ito naman.
Komplikado na ano.
Di na po siya po pwedeng alisin at manipis na.
Ito ano malaw? Ito. Ito.
Konting pagkakamali pa ay wala na.
Ito. Ate. Mm.
Balik natin. Di pwede. <laughs> Pero pag inaan mo siya, parang meron pa. Pero wala na talaga. Manipis na yun. Hindi pwedeng pilitin.
Bakit? Ano sasabihin mo kay ate?
I want Anna J J Mikey.
J J Mikey?
But
Saglit lang sasayaw tayo pagtapos na. Mami, J J Mikey, ang ganda nun. Nag, nagdulod kaming ganon.
Mister Moon.
Nagdulod kami talaga, okay. Yung J J Mikey, sabi ko, ay, Cocomelon, huwag yun. Pag, pag wala silang na, pag wala
Ano ba yan? Meron pa. Hmm, yan. Wala na talaga.
tayo na kumabit, ayoko.